Saan na ba yung ticket ko?
Ate, ano bang bibilhin niyo?
Ano? Anong pagkain?
Tubig. May tubig te, tubig
Tubig.
Water lang ba?
o water lang, kahit water lang sa akin. Sa iyo ano, kape? Ah, wala daw sila kape.
Kape.
Bawal kasi ako hindi, wala kaming tinda dito, pero diyan lang kayo bibili sa labas.
Mm, tubig tsaka kape, tsaka tinapay sa'yo?
Wag na lang. Hindi nga tumatanggap.
Hindi, okey ako na magbabayad ate, okey lang.
Si ma'am na daw.
Ay hala, kakaya naman.
Okey lang po, ano bang
Bigay mo na yung ano mo.
Ay, sige na ma'am, dali.
hindi, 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 hindi. Hmm. Hindi po, ano bang gusto niyong kainin?
Kasi yun lang sa akin ma'am, water lang talaga ma'am,
Water?
Tsaka coffee.
nauuhaw lang talaga ako.
Dito lang, oh, si order na lang kayo diyan.
Ito.
Hala, nakakahiya, wag na lang ma'am.
Hindi po, okey lang po.
<laughs> Kasi hindi mo tatanggapin.
Ate, ikaw?
Water lang talaga sa amin. Ikaw te? Ano muna?
Ma'am, anong pangalan mo ma'am? Pasalamat po talaga kami sa inyo.
Catherine.
<chuckles> Ay, Ma'am Catherine.
Saan ka sa Pinas, ma'am?
Quezon City po.
Ah, Tagalog talaga.
Um, ako po si Jane.
Saan po ba kayo nag-aano?
Papunta kaming ano ma'am, Dammam.
Dammam.
Dammam, ah.
Mm.
Connecting flight kami, galing kami ng ano eh.
Bait ni Ma'am Catherine. <chuckles> <unintelligible>
Ayaw niyo pong kumain ng ano, may may food court dun kaso hindi lang ako pwedeng lumayo. Pero
Hindi na po kami
Ah.
may food court
pwede magtagal ma'am eh, mamaya alas dos check-in na po kami.
Ah, okey.
Mm.
Ito oh. Oh, alas dos na check-in namin.
Sige ate, pili ka na lang coffee mo kung anong gusto mong kape.
Alas dos na check-in.
Ano lang.
Water lang sa akin.
Ha?
So, one hot chocolate?
Hindi ko alam kung anong coffee.
Ano ba, ano
Kahit ano na lang po.
Kape na may gatas, gano'n, latte?
Oo, mm. Kahit ano basta kape, basta mm, basta ma mainit lang.
Umiinom ka ng gano'n? Oh, sige okey lang. Ah, isa pong latte at saka two water. So what? I have one latte and two waters, please. Uh, hot chocolate. Which one, the latte? Yeah, hot.
Do you have sugar? Yeah.
الرجاء عدم التدخين إلا في الأماكن
Do you have cold water, my dear? Can I have cold water?
Thank you.
But let me first give me your I D before
Uh, three seven three seven four nine seven.
three seven four nine
four nine seven. Seven.
two for right?
Two cold waters, please.
Ma'am Kat, tanggapin mo na lang 'to, ma'am.
Hindi po.
<chuckles> Hala, thank you so much talaga.
<laughs> Cold water.
Super bait ni Ma'am Kat.
Ate, oh.
Thank you so much, ma'am.
Thank you, ma'am.
You're welcome.
Oh, thank you so much.
Ate, ayan po yung sugar nila, tsaka stirrer po.
Hala, thank you.
Ayan po yung mga sugar.
Sige, sige.
Ma'am Kat, thank you talaga.
Okay na. It's done? Thank you.
Ma'am, thank you talaga.
Thank you. You're welcome.
God bless you.
Welcome po.
Saan ba yun? Sugar.
Kaya punta natin.
Sweet slow.
Mag-change ayan tuloy.
Saan ba yung sugar? Ito ba yun? Ito.
Ito yung sweet and low lang.
Sugar. Ayan, sugar.
Ito pang ano mo, pang shave.
Parehas naman yan. Sugar yan. Oh, sugar.
<clears throat>
Ito, ano ba 'to?
Brown sugar.
White sugar.
Ayun, white. Ano gusto mo? Brown or white?
Ano na lang.
Basta sugar.
Oo, sugar na lang. Ito, ito ba yun?
May brown sugar. Cre- hindi yan, ano na to siya. Ah, creamier na to siya. Sweetener.
Isa rin ito.
Sweetener na nga yan, may sugar ka na eh.
So, ito na.
Oh, baka magka, ano ka na.
Tara.
Marami ng sugar. Tara na. Ma'am Kat, thank you so much.
Ma'am Kat, thank you.
Welcome po. Welcome.
Thank you po, thank you.
Welcome po.
Thank you po.
Ingat po kayo, ate.
Opo, salamat. God bless po. Sino? Ay, grabe.
Ang sarap, malamig. Ay, natanggal talaga yung uhaw ko.
Bahala kayo basta ako nagkape.
Okay lang.